Nasaan ako? Heidi! Heidi! Mirror, mirror on the wall. Who is the fairest of them all?
You, my queen. Napakawalang hiya mo talaga!
Well, makikita mo ang kawalangyaan ko, Angeline. Pagsawaan mo ng tingnan ang sarili mo sa salamin. Dahil ito na ang huling pagkakataon na makikita mo ang kagandahan mo!
Bakit kaya hindi ikaw ang tumingin sa salamin? Para makita mo yung sungay mo at ang maitim mong kaluluwa!
Ah, ganun.
Napakasama mo talaga. Pipilayin mo ang kaaway mo para manatili ka nakatayo!
<laughs> Well, that's life, Angeline. Tanggapin mo na lang na mas madiskarte ako kaysa sa'yo.
Pakahayop mo talaga. Pakawalan mo ako dito!
Gusto mong makawala dito? Beg, Angeline. Beg! Halika mo, pa ako. Baka sakaling maawa pa ako sa'yo. Walang yaka! Yaka.
Mapapagod ka lang sa akin, Heidi. Pero hindi mo ako mapapasuko.
Let's wait and see.
Bitawan niyo ako! Ano bang gagawin niyo sa akin? Ay! Bitawan niyo ako! Heidi, ano ba itong gagawin mo sa akin?
Don't worry, Angeline. Ginagawa yan ng lahat ng cosmetic surgeon sa House of Armada. Kaya I'm sure, sanay na sanay ka na dyan. Ang pagkakaiba lang, wala tayong supply ng anesthesia.
Heidi, ano gagawin mo sa akin?